Susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Marcelo.
Maganda, okay na, okay na.
Video mo din, video mo rin.
Magandang hapon sa mga manood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Nandito ako sa barangay, ano ba ito?
Eighteen.
eighteen.
Barangay eighteen. Dito kay Sir yung nagpabasa City Hall. Pang ano?
Marcelo. Wala nang sa
Oh, ta.
Jay.
City Hall.
Oh, eh, tatawagin natin ang kanyang asawa na si Pe Valencia. Ilang buwan na patay ito? Isang buwan na mahigit?
Isang buwan na mahigit.
Mm.
Isang buwan na mahigit. Pasasapian natin kay Ikari, si Pe.
Hikari po.
Sige. Uh, kay taga Barangay fourteen Caloocan. Uumpisa na natin magpasapi ng patay. Uh, gusto makausap ng mga pamilya. Oh, ituro mo yung mga pamilya. Ganun mo kami yung camera. Yan, yan mga pamilya. O, oh, tingnan yun. Ah, ayan. Sige. Sige.
Rated K.
Asasapuin natin dito kay Ikari. Tignan mo na, Pe. Eh, sige, Pe, tignan mo.
Magandang gabi, bayan.
Okay na, kita mo na. Sige, Ikari, pwede ka magsalita basta nakapikit. Huwag kang didilat, ha. Medyo malakas ang boses. Oh, sige. Ganito, para kitang-kita. Ah, taas camera.
Sige.
Sige. Pikit na, Ikari. Mahal na Diyos amang kataas-tasan. Paspasan niyo po si Hikari na wala mangyari sa kanya.
Ba't di magusto yung natin eh?
Bigyan ng liwanag at di masaktan. Gusto lang namin matawag si Faye Valencia na pumasok dito sa katawan ni Hikari. Diyos na mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin na kipag-usap na matawag si Faye Valencia na pumasok dito kay Hikari. Bismillah sa patamantisan, Toto Domini, Likum Salikum, Itsulurun Yujere, Ay Sularan, Disgitak Nata Panata Kabanata, Santa Mater, Di Akab Salman Akab, Aje, Eric Salbala, Santa Makabnya, Inambere, Mariel James, Pasok, Pay.
Pe. Pe.
Yan ang anak mo. Ikaw na umiyak,
Pe.
Sana nga.
umiyak na si Pay.
Sana nga.
Hmm.
Pe.
Oo, ito na. Oo, dito ka. Oo, oh, yan na. Malakas boses niyan. Hmm.
Pe.
Bakit? Bakit eh?
Pe. Anong problema, Pe?
Kakausapin ka lang namin.
Pe. Pe. Si Teresa. Hoy.
Bayan mo na. Paano ka namin makakausap kung iiyak ka ng iiyak?
Ba't ka na umiyak, Pe?
Bakit ba? Bakit ba? Bakit?
Bakit, Pe? May kumuha ba sa'yo? Ha? Hoy.
Pe. Pe.
Ayan. Mama mo na. Ayan talaga mama mo. Bakit ba? Bakit? Bakit nga?
Ha?
Bak? Ayun nga, di ba?
Hindi ka man lang naitakbo sa akin eh.
Kahit kami. Kahit
Sinasabi ko.
Dapat eh.
kami.
Tinakbo niyo doon sana ako doon, saglit lang.
Kahit kami.
Wala ba naka... Dapat tumakbo kayo sa bahay, saglit lang yun eh.
Di ba?
Huli na ako te. Hindi na itakbo.
Ayan yun, hindi rin siya makapag-ano.
Kahit kami, hindi namin matanggap eh.
Yakap mo si mama mo, yakap mo si mama mo.
Pe, ano ba, Pepe? Tawag dito, Pe.
Sige na, yakap mo si mama mo, si
Nangyari?
Mama mo yan.
mama mo yan.
Ayan ang mama mo.
Sige na, yan na.
Sige, akapin mo si mama.
Yakapin mo, yakapin Ay, si ano, dali, ay, si Juana,
Oo.
Akapin mo mama mo.
si Juana.
Hindi niya tanggap eh. Mabilis sa pangyari.
Oo, hindi niya tatanggap talaga.
Wala tayong magawa. Wala akong magawa rin eh. Hindi ko rin na ano eh.
Hindi niya tanggap pagkamatay mo.
Bakit?
Hindi mo naisip itakbo sa bahay?
Wala, nasa, naka, nasa, naka-duty ako eh.
Wala, sa ospital yan eh. Sa ospital siya tinakbo.
Kahit sana nasa ospital siya, tinawag ako, mabilis lang.
Oo, wala akong naalala.
Kaya ko naman gamutin online.
Nung nasa ospital ka, Pe, kinakausap kita, naririnig mo ako? Di ba, mali, di ba magkasul-, magkasalungat sila, di ba?
Naririnig mo ko, di ba?
O kaya nga eh, anong sabi ko sa'yo? Alam mo rin, alam mo rin yung nag-video call ako.
Hindi.
Pinakita ko sa'yo yung mga anak mo. Totoo bang may kumuha sa'yo? Ah, totoo may kumuha sa'yo? Hindi, sinabi nila, may, meron ka raw kasamang ano? Hindi niya alam, wala, hindi ano yung mga ano na yun. Ah, ayan, si Peyan talaga. Ayan talaga. Ayan, mama nyo yan. Eto, mama nyo talaga to.
Akapin niyo mama niyo. Pe!
Mama nyo to.
Huwag ka na mag-alala sa mga anak mo. Hindi, kasi pe, biglaan yun eh, biglaan eh. Di ko rin alam, pinaalalahanan pa kita, di ba? Sabi ko sa'yo, matulog ka. O, di ba? Pinaano mo sa akin, sabi mo sa akin, may daga. O, di ba? Di ba? Sabi, sabi mo sa akin, may mga daga kang nakita malaki pero mahina na. Sabi ko, wag mo nang pakialaman yan. Paghintayin mo yung pag-uwi ko. Ako na bahala dyan. Kaya ganyan siya, hindi niya maano. Hindi niya maano yung...
Hindi niya tanggap.
Hmm, tanong yan sa puno tungkol sa puno pagsilong niya. Hmm.
Yung pagsilong natin sa ano, natanda mo pumunta tayo Bolinao. Natanda mo. Yung nasiraan, yung nasiraan, nasiraan yung bus. Tanda mo pa? Ha? Oh. After ng pagkasira, bumaba tayo, di ba? Jay, ay hindi ka namin kasi kasama sa ano, Jay, no? Nakita ko siya sa ilalim ng puno, Jay.
Hmm.
Oo. Andun siya sa ilalim ng puno, mataas na puno.
Sa silong, sa silong, nakasilong.
Sumilong siguro siya doon.
Oh.
Hindi siya nakasintabi.
Ayun ang kumuha sa'yo, Pe. Yung mga nakatira doon sa puno. Ha? Sumunod dito.
Wala naman siya sinasabi na ano. Tinatanong ko ka kung merong mga...
Meron sa'yo sumunod na mga bantay sa puno?
Kasi magsasabi sa akin yan, hindi mag-aano yan eh. Eh, oy, naririnig mo ako.
Ito si Tisoy.
Oh, tawag dito, ah, uh, nung nasa ospital ka, yung nasa I C U, nasa I C U, kinausap kita, naririnig mo pa ako nun?
Tisoy.
Sa I C U? Ah? Ano? Hindi niya maano na.
Talaga tanggap eh. Andito si T J, may kausapin ka T J.
Wala kaming magawa, yun lang yung ano ng doktor eh.
Wala eh. Hindi rin kami makapasok.
Ano gagawin namin?
Nang away na nga rin ako sa ospital eh.
Hindi na kami may hawak nung ano nun, pe. Nung nasa ospital ka, hindi na namin hawak yung ano nun. Yung tadhana nun.
Soy. Hawakan niyo pa, mama niyo.
Sabi niyo, mama niyo, Jay.
Andito si Tisoy, kausapin ka ha? Ha? Andito si Tisoy, dali.
Soy, yakapin mo, Soy.
Galit ka ba sa akin?
Hindi, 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 hindi.
Nung nagdesisyon ako, patubo
Hindi. Hindi. Hindi, hindi.
Ako ayoko, di ba? Sabi ko kayo magdesisyon. Ako ayoko. Ayoko.
Nagalit ka ba sa akin? Kasi ano bumabagabag sa akin eh. Hindi ko kasi sarili ko.
Sarili ko.
Pagkamatay niya, diretso-diretso agad. Hindi yung pagkabagsak diretso sa ospital.
Hindi, dito dyan. Naupo siya dyan sa upuan mo.
Dito na, naupo lang. Dapat tinakbo mo na sa bahay.
Dito nga, nandito.
Una hindi
Mga ten minutes bago na.
hindi ka galit sa akin. Hindi.
Tinakbo.
Huwag mo sisihin ang sarili mo, nak. Ha? Hindi ka,
Sobra ka bang nahirapan? Ha? Oo.
O, Jay.
Ayun si Kuya.
Hindi ko, hindi ko sila matulungan.
Sige, lapit ka, boy.
Yakapin mo. Eh, si Dave,
Ayaw.
Si Dave, Peo, gagaling lang ni Dave.
Hindi ko, hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Ayaw.
Yakapin mo si mama mo, Dave. Gagaling lang yan ni Dave.
Hindi ko kaya.
Ano niya po yun eh, anak niya?
Ah, manugang.
No?
Manugang niya po.
Dito, biyanan mo, pe.
Andiyan sa screen ni Esto, pe.
Oh, biyanan mo, pe. Gusto mo makausap, pe?
Sorry. Sorry, umalis agad si Mama. Hindi ko kasi kaya doon. Hindi ko na kinaya. Sorry. Ayoko ba umalis? Hindi ko kayo makausap.
Ha?
Pagod na yung bata.
Hindi pa.
Kaya papagod na yan. Okay lang ba sa akin mo na pasanib? Okay lang ba?
Kausapin natin, pe.
Lahat ng anak mo, lumapit kayo.
Pe! Pe!
Lapit na kay mama.
Pe! Kay T J ka sumanib, okay lang?
Sa'yo mo na lang. Mapagod na yung bata.
Ha? Oo, pagod na yung
Kaya mo pa, pe.
Kaya pa yan.
bata eh. Ha?
Hindi na kaya ng bata, pe. Ah.
Sa'yo mo sa akin na lang.
Okay, T J ka na umano, ha? Ha?
Hmm, sige.
Ayoko pa, ayoko pa, ayoko pa!
Kaya sa'yo mo sa akin.
Ayaw niya mo. Sige, bilhin mo na lang yung bilin, pe, para makaalis ka na dyan, pe.
Kayo!
Ayaw pa daw niya sa'yo.
Ibilin mo lang ibilin.
Ay, hindi ko kayo matutulungan, pero andito ako, ha? Ito na kayo, sabi niyo ako, hindi ko kaya tumulong, anak ko!
Nino?
Ingat kayo!
Bakit daw? Paraan mo na, dyan, dyan, paraan mo na dali.
Ingat kayo!
Wait lang, teka lang, teka lang.
Sige, pe, bilhin mo na lang bilin, pe, para makaipahinga na yung bata, pe.
Ay, ingat kayo!
Bakit?
Hindi ko kaya tumulong, pero hindi ko kaya.
Naiiyak, eh. Nandiyan asawa mo, yakapin mo na.
Eris.
Sige na, nag- nag-iyak na eh.
Eris. Eris.
Hey, Riz, Riz, oh.
Ayoko umalis.
Yakapin mo na asawa mo, alis na yun.
Ayoko umalis. Ayoko umalis.
O, alis na, baka, oh.
Ayoko.
Aray ko.
Ay,
Oo.
Yakapin mo na, nag, ano na, alis na siya eh.
ay, hindi ko kayo matulungan.
Oh, sige.
Kahit gusto ko, hindi ko matulungan kasi
Paalam ka na.
Yakapin mo na, ano.
Hindi, hindi. Teka lang.
Hindi ka namin, ano.
Sa'yo mo, sa'yo mo sa akin na lang. Para mapagod na yung
Pwede bang
Oh, sige, sige.
bata eh.
mailip? Baka pagod na yan eh.
Sige, ano yun natin yan, papahingayin natin. Yakapin mo muna.
Hindi, sige.
Dali na.
Yakapin mo.
Okay. Ano yun, grabe.
Ba, ba, uling yakap niya, tapos lilipat natin.
Okay lang, okay lang. Sige.
Eh, yan po yung asawa.
Ayoko umalis.
Ayan.
Yung mga anak ko, sino ang gagabay, sino ano sa kanila?
Hmm. Asawa mo na ka ang ano yun. Bahala.
Dito lang kami lahat.
Uy, yung anak ko, hindi, hindi sila pwede gumamit.
Gagabayan namin. Oo.
Sino na, ah, yung mga anak ko!
Oo, hindi ko alam mo yan. Oo na. Oo na.
Yung mga anak ko, yung mga anak ko.
Kaya ano mo na yan, para makapagod na ito eh.
Oh, sige.
Nakakaawa eh. Sa akin na palipatin para makausap na yun.
Pe, okay ka na lang, pe. Lilipat kita.
Lipat ka kay Pe, eh, kay T J, ha?
Pagod na yung katawan eh.
Lipat ka kay T J, ha?
Oo.
Ha?
Sige na, lubayan nyo na para mapag mahanginan yan. Lubayan nyo yung bata para mahanginan.
Saan yung electric fan?
Pagod ka na? Pagod ka na?
Oh.
Lubayan nyo na yung bata para mahanginan.
Oh, sige.
Oh, doon ka nga kay T J, eh. Kay T J ka, ha?
Hawakan mo na. Sige.
Ha? Ha?
Ayoko masayang ng baby na.
Ayaw daw umalis.
Lilipat kita na. Yung
Gumilit
Ayaw.
katawan ni ano, ni ano pa ang pangalan ng bata?
yan. Ito gumilit yan. Yan forma niyan.
Ay, si ano?
Ano, okay?
Hindi ko na kaya.
Anong pangalan ng bata?
Hmm.
Pangalan.
Ba't ka umalis? Ako!
Ayaw umalis eh. Sige.
Sino nga?
Gabayan mo lang mga anak mo.
Be, ba't ka umalis? Ba't ka umalis?
Uy, sino ka?
Be? Be, ako yan eh. Ba't kasi ako umalis? Hanggang ayoko pa nga umalis!
Ah. Hindi ko alam eh.
Ah! Sabi ko!
Anong pangalan ng bata para mapalitan?
Sino to?
Huwag mong ganyanin siya yan.
Siya nga daw yan.
Bakit?
Oh, yan yan.
Ayaw pinapalo niya dahil kasi ayaw niya, ayaw niya pang ano.
Dapat daw, oo, ayaw niya daw umalis. Ba't daw siya umalis dyan?
Umalis, be. Ba't kasi?
Anong pangalan na itong bata?
Hikari.
Hikari. Pe, pababalikin ko na si Hikari, pe. Pagod na yan. Pasali naman kita ulit.
Hmm.
Ha?
Uy, iwan
Sige, sige.
O, sige, bilhin mo na na ibilin.
ako.
Sasali natin ulit.
Boss, salin mo nga kay ano?
Te.
O.
Te.
Sasalin natin. Hikari.
Hinga ka na. Te.
Pahinga ka na, ano. Sasalin ka ulit. Dito.
Ha?
Ayoko.
Hindi, saglit lang yan.
Eto, dito, dito. Eto, dito, dito, dito.
Sa akin na lang, sa akin na lang po.
Kailangan babae. Babae yan eh.
Sige, isa, sige, isa.
Ano? Hindi ko kaya.
Oh. Babae.
Sa.
Hindi, kaya mo yan. Hawakan mo.
Sa.
Hindi ko kaya. Nakaraan. Yan mo ako.
Sa, lika, lika, Lisa.
Kaya. Ayoko, hindi ko kaya.
Lisa, lika.
Sige na.
Hindi ko kaya.
Lisa.
Saglit lang, isa lang yan.
Be.
Huwag ka na umalis dyan.
Ayoko na nakaraan. Yan mo na ako eh.
Sa, lika.
Sige na, umupo ka na dun.
Sa. Lika, lika, lika.
Sige na, tara.
Hindi.
Saglit lang yan. Pabalikin natin si Hikari.
Tulungan niyo sila. Tulungan niyo. Huwag niyo papabayaan yung mga anak ko.
Lipat ka dun ha, sa ano, naka-brown.
Mahal na mahal ko silang lahat.
Sige na, dito ka dito, dito ka dito.
Mahal ko sila mga anak ko. Mahal ko sila.
Siya, siya lang umupo.
Ayoko silang iwan.
Saglit lang. Para makapahinga na si Hikari.
Huwag niyo silang
Sige na, dito ka na.
Ba't di ako daw?
papabayaan. Yung mga anak natin, ha?
Sige, saglit lang.
Bantayan mo sila. Huwag mo sila
Oo, sige, Tibiki. Sila, huwag niyo akong anuhin, anuhin, huwag niyo ako, huwag niyo akong anuhin.
Sabi mo, pabayaan.
Pabayaan niyo ako, eh, sige, ano lang, alam ko yan.
Hindi niya pababayaan anak
Hmm.
Huwag
mo.
Hindi na.
sila, ha?
Oo.
Bantayan niyo sila. Lalo na si Ivana.
Sino pa ba gagabay dyan, eh?
Ba bata pa si Ivana. Huwag niyo silang, huwag niyo silang, ano sila. Huwag niyo iiwan yung mga anak ko.
Oo.
Bantayan niyo sila.
Titingnan, tingnan ko rin yung
Mahal na mahal ko yung mga anak ko.
Oo.
Hindi ko sila, hindi ko sila matulungan.
Alam ko, alam ko yan.
Hindi ko sila makausap.
Alam ko yan.
Tulungan niyo yung mga anak ko.
Sige na, saglit lang to. Upo ka lang doon.
Huwag niyo silang papabayaan.
Oo.
Bokbok, sabi mo mama mo. Sige na.
Tulungan niyo sila papabayaan. Please, ayoko pa. Yung mga anak ko.
Oh, balikin na. Pe, pababalikin na namin si Hikari, pe. Paalam ka na, pe.
Ingat kayo, yung mga anak ko.
Dito ka para kita mo.
Bantayan niyo sila. Gabayan niyo.
Ayoko.
Huwag niyo po sila, huwag niyo sila papabayaan.
Kita. Tatakpan eh. Dito ka lang.
Huwag mo.
Oo.
Para kita mo.
Ano?
Pe, pe, pe. Tawag dito, pagod na si Hikari.
Tawag lang kami ng ano. Kahit sa akin na lang.
Yung mga anak ko.
Kaya sa akin yan niya.
Kailangan babae, babae yan.
Mahal na mahal ko silang lahat.
Oo, ma.
Mahal ko kayo. Gusto ko na kayong makayakap.
O, yakapin.
Yakapin na daw, yakapin, yakapin na daw. O yakapin na yung mga anak, yakap na yung mga anak. O, yakap na yung mga anak. O, yan, yakap na yung mga anak, mga anak. O, yakap na.
Pagpasok pa lang, kita niya na agad kung nasan si Pe.
Asan daw?
Katabi ko, kanina.
Hmm.
Ayan ang mga medium.
Okay na, Pe.
Kita agad.
Sige na, Pe. Hirapan na si Kare.
Kung nasan si Wala, hindi, si ano, hindi niya, hindi medium yan.
Oh.
Hindi, ano, hindi. Kasi di nasama ako sa ganyan.
Pabalikin na natin si Kare, Pe, ha. Pagod na si Kare. O, sige. Sige na, Pe. Alis na, Pe. Balik. O, sige, mahal naman ka nila. Sige na.
Nino?
Pababalikin ko na si Kare. Si Kare, balik na. Kare, balik. Si Kare. Oh, iyak ka nang iyak. Ba't ka umiyak? Ha?
Painom mo ng tubig.
Ano nalala mo?
Hindi, hindi pa painom yan.
Tubig! Tanga, tubig may asin!
Okay na.
Oo nga.
Ano sa pa? Sa pa lang.
Kung bumaba yung balikat
Hindi niya alam mo, di ba?
Pe, paano?
Oo, gumu-
Mama niya, si Pe.
Ako nga eh, hindi na ako inano.
Kasi ngayon, ngayon lang
Ganyan ako. Ako pitong hawak sa akin, no? Gano'n na gano'n. Oh. Oh, talaga.
Ano nalala mo, ay Kare?
Tumingin ka nga, amay.
Ah.
No, tinignan ka niya ate.
Ano nalala mo?
Kanya, no, tapos umiyak. Malakas.
Iyak ng iyak?
Umahagulgol po siya, sobrang umiiyak po siya. Tapos, ano daw po, yung mga anak niya daw po, huwag daw po pababayaan kasi di daw po niya matu- di niya daw po matutulungan kung may problema po sila.
Hmm, di matutulungan.
Sabi,